So may nagtanong, "Hello po, pwede ko po ba ipakulong yung tatay ng anak ko na hindi nagsusuporta sa anak namin? Tambay po siya, wala siyang trabaho. Matagal na po kaming hiwalay. Parang hindi ata akong tamang, <laughs> tamang tao para mag-advise sa ganyan. Pero sabihin ko ang idea ko tungkol dyan. Una, bakit mo naman siya papakulong? Lugmok na nga yung tao, hindi na nga, sabi mo walang trabaho, tambay lang, so walang pangsuporta sa anak niya. So lugmok na lugmok na siya. Wala siyang ginagawa sa buhay niya. Tapos papakulong mo ba? Paano makakabawi yun? O paano aangat yun? Paano makakapaghanap ng trabaho yun kung papakulong mo siya? O, di ba? May mga time talaga sa buhay na ang tao may lowest point, minsan nagpi-peak yan, may highest point. So, hindi natin maiwasan pag nasa lowest point ng buhay niya. So, bagsak talaga siya, di ba? So, ano ba gawin natin? Lalo pa ba natin siyang pababagsakin? Eh, isipin mo, yung buhay niya nga, hindi niya mabuhay, di ba? Sa ilalim ng batas, hindi mo naman mapilit na pasuportahan yun. Wala kang pera. <laughs> Ano, ano susuporta yun? Wala kang kapera-pera. Anong pagsuporta niya? Buhay niya, hindi niya masuporta. Paano? Tapos i-demanda, no? Anong kaso niya? Kasuhan mo siya, wala siyang pera. Hayaan mo na lang. Eh, ganun talaga. Eh, yung mga ex talaga na hindi pwedeng makasuporta. So, hayaan mo na lang. Tayin mo yung time na baka ma-realize niya. And then, pwede na siya sumuporta kasi may trabaho na siya, gumanda na yung buhay niya. Oh, yun, pwede na siguro yun. Pero pag may trabaho naman, may kinikita naman, tapos ayaw sumuporta, yun, pwede mo rin kas- kasuhan yun. O, ipabarangay mo muna. Usap kayo ng sustento ng bata. O, pwedeng ganun. Pero pag wala talaga, huwag mo nang ipilit. <laughs> Wala talagang pera eh. So yun, wala akong masyadong idea sa ganun. <laughs> So wala akong sa position para mag-advise ng mga ganitong bagay kasi uh, may mga problema din ako sa ganyang bagay. <laughs> So yun, bukas ulit.